Hello guys, isang mapagpalang araw. So ito na yun, update natin yung naalala nyo yung sumibol o dalawang sibol na niyog. Yan, so dito natin nakuha sa bukid natin, no? Sa farm natin. Yan. So medyo malaki na yung sibol. Yung pangalawang sibol yan. Oh. Ito yun naman yung isa. So siyempre, dito natin nasumpungan. Maraming sumuyo sa akin na uh, gusto nilang palimusan, gusto nilang bilhin. Eh, gagawin nilang papaswerte, pero pasensya po talaga, eh, mas napagdesisyonan po namin o dito eh, tanim siya. Okay, so yan, siyempre pag ganito kasi mainam po ito sa pangpaswerte. Eh, para sa amin naman kasi nagsasaka tayo ngayon, mas mainam na ihiling natin sa uh, mga gabay, uh, sa kalikasan, siyempre sa Amang Maykapal, nadagdagan pa ang grasya na hinihiling natin dito sa bukid. Yan po ang ating niyog na may dalawang sibol. So may nagsasabi na ito ay maaring may uh, divider o may kwarto sa loob, dalawa. Pero sa akin, uh, may kwarto man siya wala, basta importante dalawa ang sibol, gagamitin natin siya pangpaswerte dito sa bukid. So dito pa rin natin siya itatanim. Yan lamang po at isang mapagpalang panahon. Again, ito tagapaglingkod ninyo, Karunungan ng Diyos, si Kitinet Martial Arts. Yung mga kasama ko ay nagkakape. Yan, at kumakain. Yan.